Ayan, nakikigulo na ang aking mga kuting. Ay, yung isa, ayaw kumain. Gusto lang yan didi muna. Para siyang bunso. Kasi tulog lang ng tulog yan. O, tulog ng tulog lang yung isa. Ayan. Ayan na sila. Lilinisan ko pa yung mga mata nila kasi nagmumuta. Ayan, o. Ayan na, Kilay. Kain na dun. Ayan, kain na kayo. Kanina kumain na yan sila ng cat food. Itong dalawang matanda. Oh, ayan. Ayan, dali. Kain, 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 kain. Sama-sama lang muna kayo dyan, ha? Kasi nawala yung kainan ko na isa ng ganyan na kainan. Nawala. Ayan, kain lang kayo. Kain, kain. Kain lang. Ayan. Oh, may tugtog ang kapitbahay. Ewan ko lang kung marinig yan. Wag naman. Wag naman tayo maano, no. Ayun, pumasok na sa ilalim yung isa. Talagang masyado siyang mahiyain. Lagi lang yan tulog ng tulog. Yun, nandun sa ilalim. Ayun, nandun sa ilalim. Pero yung tatlo, ayan, oh, kikigulo. Ayan na, kay baka maka-copyright tayo. Ito naman ang aking Barley. Hello, Barley. Ayan naman si Barley. Ito naman yung kainan ni Barley. Ayan. Kumain na rin ng dog food yan kanina. Hindi pwedeng wala silang kanin. Kasi naghahanap talaga, naghahanap. Tingnan mo si Barley, di ba? Ang bait ni Barley. Hindi yan siya kakain diyan sa kainan niya hangga't hindi ako aalis dito. Kaya yan, naghihintay talaga siya. Oo, nagdila-dila na lang. Ayan, Barley namin, matanda na yan. Siguro mga 4 na taon, 4 or 5 na taon na yan. Oh. Ayan. Ay, ilang taon ka na ba, Barley? Ha? Ilang taon ka na? Tanda na yan. Wala pang lahi. Paano, nakatali na lang. Tinali namin dahil mahirap na makakagat. No? Baka makakagat. Kagat na yung aking pamangkin eh, na nakatali lang siya dito. Ayan. Ayan na, oh. Alam niyang tapos na ako, oh, wala nang laman. Wala nang laman. Kaya ayan, lumapit na siya. O, di ba? Mabait yung aso namin. Di ba? Mabait yan. O, tingnan mo, mabait yan, mabait. Mabait yung Barley ko.
Ayan, bye-bye. Naku, paano ko ba? Ayan, lilinisan po natin ang mga mata ng mga kuting. Kasi yung tatlo dito, hindi ko pa nalinisan. Ito pa lang yung nalinisan ko. Oh. Ayan, ang ganda ng mata niya. Oh. Naku, yung tatlo. Mga mutain, mga mutain. Ayan. Mga mutain. Ayan, oh. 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 Oh, itong isa, oh. Ganun din. Ganun din, oh. Yung isa lang ang malinis. Kaya ngayon, kuha tayo ng baby wipes. At saka, ayan, may tubig tayo dito sa tabi. Ayan, linisan natin yung mga mata nila. Nagkaroon sila ng muta, muta.
Kukunin.
No, nagkamuta-muta. Oh, ayan. Ayan, linisan natin para di na mabulag. Para makakita na.
Mama!
Ayan.
O, ang ating murang diaper, ginamit ng panglinis ng muta ng baby.
Anong diaper?
Pusa, ay, baby.
Baby wipes.
<laughs>
Ayan. Maraming bagay na mapaggamit yan.
O, ang ating murang baby wipes. Oh, linis tayo muta ng pusakat natin.
Aray ko! Aray ko, aray ko ng ano.
Ayan, gamit ang ating murang baby wipes.
Ayan. Ayan, dumilat na mata niya, oh.
Oh, dumilat na mata.
Ayan.
Oh, ganda na.
Dumilat na, dumilat na kasi napunasan na siya.
Oh, napunasan na siya.
Oh, ayan.
Gamit ng baby wipes.
Oh. Aray ko, ang lakas mag ano.
So, napakaganda na to kasi sobrang soft. Kaya kung gusto nyo rin ito, nandiyan na yan. Marami yan sa yellow basket natin. Bumili na kayo.
Oh, ito namang isa.
Check out na habang may stock pa.
Ang lakas mag ano. Oh, ayan, wag magulo ha. Ayan, linis. Linis, linis. Linis natin ang mata. Oh, para makakita na. Uy, ang bait nito. Hindi katulad ng isa. Ang kulit. Ano, pero yung isa, tahimik siya yon. Yung isa, tahimik lang yon. Ano yon, laging tulog. Pero pag hinawakan siya, ayan nga, nakakatakot, nangangalmot. Pero itong isa, oh, tingnan mo, tahimik lang, di ba? Oh. Pero ito, gala ng gala to sila, kaya kawawa to kay Jisan eh. <laughs> Pinagsasabong ni Jisan, ako. Pinagsasabong ni Jisan.
Ayan. Uy, ang bait oh. Bait. Hindi naman pwede paliguan pa to kasi wala pa tong ano pa lang to. Isang linggo pa lang to mahigit.
Kukunin ng Jason.
Ha? Ayan. Linis mo, linis muna ang bibi. Punas-punas na lang muna. No? Punas-punas na lang muna, no? Nung tinago kasi to sila ng nanay nila doon sa ilalim ng higaan. Ngayon, paglabas, ayan na, ganyan na, punong-puno na ng muta ang mata nila. Malamig doon kasi simento, walang sapin. Hindi namin maanuhan kasi nga ang liit-liit ng <laughs> daanan, hindi mo madukot. Kaya yun, tinago niya dahil laging ang inaano ni Jisan.
Akin na.
Si Jisan, nako, alam mo ng bata na yan. Uy, ang bait nito, oh. Yung isa, kung sino yung tahimik, siya pa ang makulit pag hinawakan. Ang kulit. Mga kalmot.
Ayan.
Ito, ang bait. Ang bait. Oh, alam niyang lininisan siya. Ayan na, konti na lang. Tatanggal na.
Dahan-dahan lang, ganito lang.
Gugwapo na ito. Tika, huwag ka makulit, Jisan. Linisan nga natin para gugwapo na. Gwapo na yun ang bingbing namin na yan, oh.
Ta.
Oh, oo, gwapo na yan mata.
Ninten. Niyan. Sino niyan? Niyan?
Ayan, natanggal na.
Tingnan ko yan, ten. Niyan.
Tika lang.
Tigas to, tigas.
Tika lang, likot.
Hello.
Oh. <laughs> Si Jisan, oh.
Wala dito.
Oh, papansin din si Jisan, oh. Oh.
Meme. Ito, tahimik lang.
Oh.
Ah, natulog na sila.
Oh, tahimik lang.
Ano, Gi, nakita mo dumaan sila, Erica?
Hindi pa, ba't saan ba sila pumunta?
Oh.
Bibili ng ano, decoration tsaka ng handaan.
Kailan? Bukas ba ang birthday ni G. Erika?
Ha?
Bukas?
Hindi, di ko alam. Sabi ni Erica, bibili kami ng ano, meron na siyang dress. Sandals daw wala pa. Tsaka yung palda na habi ko.
Aba, mukhang may ano ah, birthday party.
Kailan ba birthday niya? 27. Si Erica nga pa bago-bago ng ano, isip. Kala mo napakalaki ng birthday eh. Nung una, sabi ko, park na lang tayo pagtapos ng birthday mo. Tapos, ngayon gusto niya naman mag-swimming. Gusto niya swimming birthday niya.
Tapos nagbabago na naman siya ng isip.
Ilang taon na siya?
11.
10? 11?
Ngayon sila maghahanda. Hindi, bibili lang sila.
Ay!
Ay. <laughs> O, tingnan mo si Jason, no? Papansin. Ay.
Hindi pa ako nadidiri. Ano nga yan?
Oh, pansin.
Prutas yan.
Papansin, Jason.
Prutas? Dragon fruit?
Ang tigas nga.
Ah! Yun. Kala ko yung ngipin yung tumunog eh. <laughs>
Ay, aray ko, teka lang.
Sila naghahanap ng dede.
Nagdidi na yan sila. Nagkain na nga yan sila eh. Marunong na nga sila kumain kanin eh.
Kanin? Ha?
Kumain na sila. Huwag mo hawakan, Jason. Oh, mabait din ito.
Kakalmutin ka niyan. Yung pusa nga na nakita namin, ganyan din yung mata eh.
Ah,
Puro mga muta-muta. Tapos ano, nung binuhat ni
huwag, Jason.
Jason, ano, pag ganun niya sa tiyan ng pusa, nakalumot siya, umiyak siya. Dito sa may tiyan niya sa ganito. Dito sa ni Jason. Kasi binabangon ng pusa eh.
Kulit kasi. Oh, mabait din ito. Oh, mabait oh. Di rin naman oh. Ang liit ng mata.
Hello, nandiyan si Barley! Lagot ka dyan! Ah! <laughs> Ah! Matutahimik lang. Ano nangyari sa'yo, Ming? Para ka ng bilgbog.
Ayan, ang gwapo na oh.
Ito ang chichi ko.
Gwapo na.
Ito naghahanap ng dede.
Oh. Labas na yung mata. Oh, nakadilat na. Nakadilat na kay ano.
Walang dede, Ming.
Eh, teka lang, teka lang. Wait. Magulo. Tanggalin lang natin lahat para malinis na. Ah. Para malinis na ang bebe. Bibi ni Mamsi. Nakaw, ang apo ni Mamsi. Ay, apo na naman si Mamsi kay Kilay. Woo!
Nanganak na pala. Ano yung bago?
Ah.
Buntis ulit siya?
Hindi pa.
Yeah. Kala ko buntis na naman eh. Umiyak. Ha?
Ayan na.
Hanap yung dede.
Oh, ayan na, ayan na.
Nano na kilay. Ano, Jason, ano?
Ayan na.
Ano, pirap, pirap.
Malinis na sila. Huwag mo hawakan, Kila, Jason. Huwag mo hawakan. Oh, ayan na, malinis na sila.
Kakalmot ka niyan, kakalmot, kakalmot.
Oh, malinis na, oh. Oh, malinis na, oh, di ba? Gwapo na. Oh, ito rin, oh. Oh, gwapo na, oh. Oh.
Dede mo na kilay.
Oh.
Dedeng dede na eh.
Diding-didi na, Kilay. Oh, ayan, oh, ang gaganda na, oh, oh.
Naghahanap po, lumulusot na.
Ayan, dilat na ang mga mata.
Lo, iniwan ni Kilay.
Ayan.
Iniiwan eh.
Oh. Oh, di ba? Mga gwapo na.
Ikaw din, si Jason din.
Ayan. Oh, ayan.
Jason din. Ayun na, ito si Jason na.
Thank you for watching.